Hosea. Si Hoseas at ang kanyang asawa. Ikatlong Kabanata. Sinabi ng Panginoon sa akin, "Umalis ka at ipakita mong muli ang pagmamahal mo sa iyong asawa, kahit na nangangalunya siya. Mahalin mo siya katulad ng pagmamahal ko sa mga mamamayan ng Israel, kahit na sumasamba sila sa ibang mga Diyos at gustong maghandog sa kanila ng mga tinapay na may mga pasas. Kaya binili ko siya sa halagang 15 pirasong pilak at 4 na sakong sebada. At sinabi ko sa kanya, 'Makisama ka sa akin ng mahabang panahon, at huwag ka nang sumiping sa ibang lalaki, kahit ako ay hindi muna sisiping sa iyo.' Nangangahulugan ito na sa mahabang panahon ang mga Israelita ay mawawala ng hari, pinuno, mga handog, alaalang bato, espesyal na damit sa panghuhula, at mga Diyos-Diyosan. Pero sa bandang huli, magbabalik loob silang muli sa Panginoon nilang Diyos at sa lahi ni David na kanilang hari. Buong paggalang silang lalapit sa Panginoon dahil sa kanyang kabutihan.